Sino na naman dito ang kumain na hindi naghugas? Simpleng pagpatay sa mga ilaw, hindi pa ninyo magawa. Nilalangaw na naman ang mga plato dito. Anong oras na lang ang mga tao dito nakahilata pa? Mabubulok na lang yung mga binabad na damit sa kuwita, hindi pa malabhan. Tama yan. Ngayon lang kayo babangon kapag makaluto na tayo ng ulam. Hihintayin nyo na lang talaga na pagsilbihan kayo. Hirap na hirap na nga tayo mag-budget sa mga gastusin dito sa bahay. Ang mga kasama mo magpabigat pa sa'yo. Ang mga dumi sa mga pets sa labas. Ako pa ang magliligpit. Paalaga-alaga kayo sa mga pets tapos hindi kayo marunong mag-asikaso. Ang mga lagayan dito sa tubig, nilulumot na. Saka lang kayo makaisip maglagay ng tubig sa rep kapag ka mauuhaw na kayo. Maghahanap ng malamig. Sige, wag pa kayo magsipagbangon dyan. Sisilaban ko talaga kayo. Wag nyo talaga ako subukan ngayong araw na ito. Lunes sa Lunes talaga gagawan tayo ng kasalanan sa mga tao dito. Imbis na hindi tayo gusto magsermon pag Lunes. Kay magtuloy-tuloy na naman buong linggo ang sermon natin. Sa bagay, hindi man kayo maapektuhan kapag magsermon tayo. Baliwala man lang sa inyo.